Hello everybody! Gabi na naman, kaya dinner na naman. <laughs> And tonight, I am having, as you can see, mainit-init pa, paksiw na fish. Yan, paksiw siya. At saka kamote. Yan, kasi walang rice. <laughs> Naubos na yung aking rice. Mamaya magsasaing ako para bukas. Para siguradong may rice. Lagi akong ano, nag-aano na talaga ng bahaw. Para anytime na I want to eat rice, I have it. Kasi ngayon, hindi, hindi ko na nga, pinapractice ko na nga yung ano, huwag kumain ng bagong lutong kanin. So, dapat lagi akong may bahaw. Kaya yan. Mamaya, pagkatapos ng kumain, ako'y magsasaing. Ay, ay, ay. Inubos siguro ng anak ko. Dalawa lang naman kami <laughs> kumakain ng kanin dito. Inubos siguro ng anak ko yung ano, yung kanin kagabi. Ay, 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 ay. Kaya, kamote tayo. Kamote. Yan ang aking carbs. Which is maganda kasi ang kamote merong fiber. Mm. Wala akong gulay. Kaya, yun na lang. May fiber naman si kamote. Hmm, paksiw. Yan. Yung kamote ko, frozen yan. Binalatan ko na siya, nilagay ko sa freezer. Para anytime na kailangan ko, hindi na ako magbabalat. Ilalaga ko na lang siya. Pero, hindi ko siya nilaga. Steamed. Yan. Kasi baka ma madurog dahil tinan mo, nakaano na, nakahiwa na siya. Mm. Ay. <laughs> Ay, mali.
Mm.
This is potato.
Yeah.
Not sweet potato.
Mm-hmm. I just didn't argue.
When I was cooking it, I thought, when I, when I took it out of the thing, out of the freezer, I was already like in doubt if it's sweet potato or not. It is not.
But it's still not gonna put your sugar up because it's been fridged.
Mm. Mm. Walang lasa. It's no taste.
My, my potato had plenty of taste.
No. Bayan, wow, mali. Buti na lang may lasa tong aking paksiw.
Thank you, beautiful.
Ano ba yan? Ay, ay, ay. You go. Hindi kasi ako naglalagay ng label. <laughs> It's my fault. Hindi ko kasi nilalagyan ng label yung aking mga naka-freezer. Ina-eyeball ko lang siya. Mm. I don't remember putting this in the freezer, but ang dami ko pa naman niluto. Anim. Anim na hiwa. Ba yan? Hmm. Anyway. Bawal magreklamo. <laughs> Learn from your mistakes. Do not complain. Just learn from your mistakes. So next time, <clears throat> hindi na ako maglalagay ng patatas sa freezer. <laughs> Hmm. Hmm. Pwede na. Pero talaga buong akala ko, ang niluto ko ay kamote. Yan. Kahit ano pa ang nasa harapan natin, kay gusto natin, kay hindi, pagpasalamat natin. Dahil buti nga, may pagkain sa harapan natin. Diba? Maraming mga tao walang kinakain. Hindi ko malilimutan yung <clears throat> laging sinasabi ng mga matatanda na pag nagsasayang ang bata ng pagkain, sasabihin ay, ano, huwag magsasayang ng pagkain dahil maraming tao ang walang pagkain, di ba? Walang makain. Hmm. Totoo naman yun. Kaya, maliit o malaki, ipagpasalamat. Tsaka kahit simpleng bagay yan, sa tingin mo, simple na, sim, sim, napakasimple ng iyong pagkain. Huwag mo nilalanglang dahil biyaya pa rin yan. Sapat sa ating pangangailangan. Kaya sinasabi natin na lang kasi kino-compare natin. Di ba? Ay, isda lang. Bakit? Gusto mo karne. Di ba? Kino-compare natin sa karne. Kaya ang isda, nilalanglang lang na natin.
Hmm. Ay, talbos lang. Hmm. Biyaya pa rin yan. Iwasan natin, ano, magkumpara. Ano nasa harapan natin? Turing natin yun na ang pinakamasarap na pagkain sa balat ng lupa. Always with a grateful heart. Hmm. Gusto ko talagang inaano tong ulo. Ulo ng isda. Hmm. Na. Ah. Hmm. There you go. Tapos. Mm. Mm. Yun na. Laman tiyan. Solved. Di ba? So, pagpasalamat kahit ano yung nasa harapan natin. Okay? Huwag natin langlangin dahil kung ano man nasa harapan natin ay sapat yan sa pangangailangan natin. At least hindi tayo nagugutom, di ba? Mm. Minsan ang buhay, ano lang yan, uh, para-paraan. Mm. Ang lahat ng biyaya ay nandiyan dyan sa paligid natin. Kailangan lang natin kumilos, maging maparaan. Huwag natin ikumpara ang buhay natin sa buhay ng iba. Hmm, magsikap tayo. Kung anong nandyan, ipagpasalamat. Okay guys, have a good night. God bless!